Hello guys, SHAN D I Y Tech here and nagbabalik na naman ako. Ah, ayun, bago nga pala tayo punta sa tutorial natin, ah, pagbigyan naman natin yung mga nagpapa-shoutout. Ah, shoutout nga pala kay Bena Ababel, Anonymous Philippines, Marlon Kitura, Ken Kamiring, Hemory Yundo, ah, at saka shoutout na rin kay Kyle Matnibud ng Zamboanga City. Ah, salamat po sa mga suporta nyo and ah, patuloy lang po kayo manood ng mga video ko. Ah, so yun na nga guys, ah, malapit na naman ang eleksyon. Ah, mainit na naman yung mga maiingay na tambutso sa checkpoint sa ating mga kapulisan. Ah, yun, kagaya nitong tambutso ko, kalkal. Ah, masyado siyang sitahin sa checkpoint. Ah, gagawa natin ng paraan to para ah, malis yung ingay, para hindi naman tayo mapagtripan ng pulis sa mga checkpoint nila. Iniisip ko nga kung ano po pwede kong gawin dito pang silencer. Mga kalkal pipe kagaya nito. Ah, makikita nyo, stock pipe siya kaso kalkal. Ah, nawala na yung mga mga kanya dito, mga silencer tubing. So wala na talaga siya, buo na siya. So sobrang lakas na ng tunog niya, kaya yun, sitahin siya masyado sa checkpoint or uh, sa mga nanguhuli. Uh, yun nga, naghahanap ako ng paraan kung paano ko to mapapatahimik. So ang nakita kong paraan para malis yung ingay niya ay ito, bearing. Kita nyo guys, uh, sukat na sukat siya rito. Yan. So may kunti pa siyang higpit para pag pinukpok mo, so hindi talaga siya matatanggal. Uh, natry ko na rin siya, ikabit lang ng ito lang. So nalis na rin yung ingay, kaya lang uh, mm, masyado pa rin siyang pansinin. So naisip ko gumawa ng ng silent uh, silencer pipe, silencer pipe para nga dito. So ito yun, uh, gagamitin ko siya dito. Magwe-welding tayo ngayon. I-welding ko to dito ngayon. So puputulin ko to kahit mga five inches. I-welding ko rito. Yan, bali ganyan ang mangyayari. Kasi weldingin ko siya rito. So tignan natin kung tatahimik nga ba yung <laughs> yung tambutso natin. Ah, pala. Yung bearing nga pala na to, yung gagawin ko ay para lang dito sa X R M one ten, X R M one two five. Pero yung mga bagong Motor kasi ngayon o kaya X R M, eh di na ganito yung klase ng pipe niya. So yung procedure lang na to para lang doon sa mga old model, kasi yung bearing na gagamitin natin dito ay sukat na sukat siya. So yung mga bagong X R M, hindi siya rito yun. Hindi, hindi ito para sa inyo. So yun, uh, nililinaw ko lang, baka mamaya uh, gawin nyo rin to sa ibang motor. O pwede rin siguro basta magkasukat itong bearing na to. Ang gamit-gamit ko palang bearing dito ay itong sixty-two, uh, sixty-two oh three. Uh, ulit, sixty-two oh three na bearing ang gagamitin. Before pala tayo mag-start, ito palang pipe ko ay stock. So pinakalkal ko to, no. Kaya lang, uh, yun, naghahanap nga ako ngayon ng stock pipe. Wala na akong makita. Meron man, sobrang mahal naman. Di ko alam kung nananamantala lang din. Uh, para na rin nga iwas ngayon sa mga huli-huli, mga checkpoint. So gagawan ko to ng paraan. So yun guys, uh, paririnig ko muna sa inyo yung tunog nito nang wala siyang ganito. Uh, dalawa ko pa, dalawang klase pala paririnig ko sa inyo ngayon. Yung may bearing lang siya na walang ganito na naka-welding, at saka yung may bearing siya pero naka-welding dito. Tignan nyo kung ano yung pinakamaganda at tatat, pinakatahimik sa dalawa. Okay, start na tayo. Ito pala guys yung sample natin ng uh, yung silencer na ginawa natin na bearing. Uh, ito yung sample niya pagka wala siyang uh, tubo na media dito na nakakabit. Uh, nakikita natin, so wala pa siyang tubo sa loob. Yan. And uh, nalilis naman niya yung tunog pero uh, hindi pa rin talaga siya ganun katahimik or uh, pansinin pa rin siya. Medyo may kaingayan pa rin. Ah, ito pakinggan niyo. Yan. Ayan yung minor niya. So tahimik na rin siya. Nakikita nyo. Uh, para na rin siyang para na rin siyang stock talaga, pero yun, dahil nga sa wala siyang tubo, dire-diretso yung hangin kaya medyo maiingay pa rin siya. So i-re-revolution ko.
Ayan guys. Okay, sige, kabitan na natin ng tubo. Guys, ito pala yung ating welding machine. Ah, portable lang to. Ah, disclaimer lang po dun sa mga magagaling mag-welding. Ah, ako guys, ah, marunong lang ako mag-welding pero hindi ako magaling. Ah, gusto ko lang ipakita rito yung pag-welding ng ating silencer. Ito na guys, ah, pinutol ko na siya. Ito na rin yung bearing natin na six two six two two oh three. Ah, i-welding ko lang siya dyan. Bali ganyan yung setup niya. Ayan. Pagka-welding niyan ganyan, so pwede natin ilagay ito sa pipe. O, diba? Maganda siya tignan. Okay, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Okay guys, okay na to. So, hindi siya magandang pagka-welding pero sabi ko nga sa inyo, hindi ako magaling mag-welding, marunong lang. Ayan. So yun, kabit na natin. Hugasan ko lang to. Ayun guys, kabit na natin tong uh, silencer na ginawa ko. Yan. Then pukpukin lang natin.
So, ayan yung finished product natin. Kita nyo naman parang silencer talaga siya ng stock pipe na to. So, ano pang hinihintay natin? Try na natin to. Ayan. Ayan siya. So, mapapansin natin guys, uh, nag-less na yung ingay niya. Then, re-revolution natin. Yon. Uh, di ko lang alam kung maingay pa ba sa video, pero matahimik na siya. So, hanggang dito na lang guys. Uh, sana nakatulong sa mga ka-X R M ko to. Itong, uh, eh, itong ginawa nating silencer para sa mga pipe nakalkal na. So, yun guys, hanggang sa susunod na video, kita-kita tayo ulit. Salamat sa panonood.